What's up, mga koys? Good day sa lahat. Ang quick vlog natin ngayon ay ang pinuntahan naming waterfalls na makikita sa boundary between Barangay Balnante at Barangay Tagaytay ng Magsaysay, Davao del Sur. Ito ay tinatawag na TALUSOB FALLS. Actually, papuntang falls from jump off area, it takes only 20 minutes walk, marating na ang waterfalls. But before that, dito muna kami sa sentro ng Poblacion Magsaysay, particularly sa front ng Magsaysay Public Market para mananghalian, at nandito kami ngayon sa LN Bulaluan Eatery.
Maniudto sa mi diri karon, no, sa LN Bulaluan Eatery. Actually, front lang siya sa Magsaysay Public Market. So mao ni, no. Kana maniudto sa mi diri kauban sa akong mga kauban, kauban sa akong mga kauban. Before mi moadto sa next destination namo, which is ang waterfalls. So daghang tao sa ilang kananan, no. Ang LN Bulaluan, front lang sa Magsaysay Public Market. It is my first time here at Magsaysay. I think Davao del Sur man siguro ni siya. So na-miss ko, no. Ganahan ko diari kay sadya kay lugar, daghan kay tao, mga koy. So it's my first time here. Ug na-amaze ko sa lugar di sa Magsaysay, Davao del Sur. Tara, mangaon ta.
Katatapos lang naming mananghalian, no, and a 15 minutes motorcycle rides from Magsaysay Public Market, marating na natin ang jump off area.
Okay lang yan, kuya.
Another 20 minutes walk and konting river trek papunta sa TALUSOB FALLS.
River trek mi padulong sa TALUSOB FALLS. Actually, gikan daw sa gibilin sa motor sa jump off area. Maabot daw ang falls mga around kuan lang daw. Mga 15 to 30 minutes. Na-amaze ko, no, sa view di ari. Kanang pag river trek namo ba. Na-amaze ko sa view kay mura siya wall ang nasa atubangan karon.
Along the river trek, may makikita tayong malaki at malapad na bato. Ang ibig sabihin niyan ay malapit na tayo sa waterfalls. May mga bulaklak rin tayong makikita along the trail. Ito na po yun, mga koys. Ipapakita ko na sa inyo ang magandang talon na tinatawag nga TALUSOB FALLS of Magsaysay, Davao del Sur.
Gikan sa akong gitindugan <laughs> karon. Amazing kaayo, no, kay na around 15 to 20 minutes mong baktas ra gyud, no. Naabot na gyud mi sa falls. So, ang gitindugan karon, nakita na nako ang falls.
Actually, nindot po yung formation kay kakaiba po ang formation sa falls. Slide waterfalls siya kay ngano tawag siya slide waterfalls kana kay kuan siya tawag ang iyang tubig na ni slide lang sa bato. So dili siya katong typical na falls na bagsak, kundi slide siya nga falls kay ang iyang tubig ni subay lang sa bato, no. And taas pud siya, the same time taas pud siya. O gwapo pud ang formation sa falls.